Ano ginagawa mo?
Exercise. Papapawis ako.
Parang hingal na hingal ka dyan sa ginagawa mo. Ah.
Oo, siyempre, nakakahingal talaga mag-exercise, ha?
Parang hinihika ka na ah.
Siyempre.
Kaumpisa mo lang, parang mahihika ka na ah.
Naisip-isip ko kasi kailangan ko na mag-exercise. Mataba na ako eh.
Ngayon mo lang naisip?
Baka mamaya, ma-high blood ako eh.
Ngayon mo lang naisip?
Oo. Ah, pag ako pumayat, makita mo yung abs ko. Watch me.
Naka, Diyos ko, Ginoo.
Makita mo yung abs ko yan. Lalabas yung abs ko dito. Anim yan.
Parang malabo na yan.
Oo.
Wala nang pag-asa yan.
Anong wala ng pag-asa? Ay.
Tapos pagkatapos ng exercise, kakain, kakain, kakain.
Huh? Ha? Nagda-diet nga ako eh. Pero pag favorite, kain.
O, di ba wala rin? Walang kwenta.
Konti, konti lang.
Asa!
Ay, konti lang.
Utot mo.
<laughs> Huwag mo ko istorbohin, nawawala yung ano ko, concentration ko.
Yan lang gagawin mo?
Oo, siyempre, pang abs ko eh. Alam mo naman, pagka pang abs, yan ang mga gusto ng mga girls. Eh,
Mga girls, parang may binabala ka, mga girls ha.
hindi.
Ha?
Siyempre, kahit pa paano, maganda yung korte ng katawan natin para pag nagbihis tayo, pogi ako, di ba?
Kasasabi mo lang mga girls,
Para hindi naman ako alangan sa'yo.
alangan sa'yo.
Lagi ako ng pagkakamalang. Lagi ako ng pagkakamalang ng tatay niya na yun eh.
<laughs>
Makakaasa rin. Kala mo nakakalimot yung ganun.
Utot, sinungaling ka.
Kaya kailangan magpapapayat ako. Kailangan mawala ito tiyan ko.
Mga girls ha.
Paghihirapan ko talaga to.
Utot, kakain tayo Jollibee, may 24 hours.
Bukas na lang.
Ngayon na.
Bukas na.
Ngayon na nga.
Eh, tigilan mo nga ako.
Ayaw mo, ako na lang mag-isa lalakad.
No, anong gagawin mo madaling araw?
Hoy, may 24 hours sa Jollibee dito, no?
Ano ka?
Huwag kang piling.
Hindi ko oras sa Jollibee.
Ano, sasama ka?
Ayoko.
Papipiliin kita, bibihis na ako.
Tumigil ka nga, be.
<laughs>
Sinisira mo ang pag-exercise ko. Anak ng titik naman.
O, di ba, di ba? Di ba, di ba? Parang gusto mo na ayaw mo. Nako, kilala kita, Antit, from head to foot.
Nakakapawis naman ako. Nakakapawis na pawis na ako.
Gusto mo talagang pagpawisan?
Ay, siyempre.
Ha?
Siyempre.
Gusto mo?
Oh.
Sure ka?
Kaya nga ginagawa ko to eh. Kaso medyo mahirap.
Ginagawa mo yan? Yung sa akin, hindi mahirap.
What? Ano?
Masarap. <laughs> Oh, pawis na pawis.
Hmm? Hmm? Ano? Diyos ko, Mariosep.
<laughs> Gusto mo?
Mahirap din yan.
Ano ba, hirap? Ayaw mo ba? Mahirap siya, pero pawis na pawis ka. Tapos sarap na sarap ka. <laughs>
Parang mas gusto ko yan.
Dali na, gusto mo?
<laughs> Ha?
Tara! Tara!
Talaga?
Oo.
Hindi.
Oo nga.
<laughs>
Dali! Saan mo? Dali na agad!
Sigurado ko masarap ha?
Dali na! Dali na!
Yung masarap ha?
Bilisan mo na nga! Dali!
Pawis na sarap.
Ang tagal! Ayoko na nga! Bahala ka dyan! Oo, di ba?
Sarap, di ba? Pawis na pawis ka, no?
Sarap nga rito. Ano yung sarap dito?
Mamaya, pagkatapos, kakain tayo eh. Oo. Kaya masarap yun.
Akala ko yung pagpapawisan ako.
Bakit? Hindi ka ba pinagpawisan dyan sa maglilinis?
Asan ang masarap dito?
Oo, magkuha ka ng pamunas, akyatin mo yung mga siling, oh.
Ewan ko sa'yo.
O, akyat-akyat ka dyan. Wash, wash in, wash out, ganun yun.
Wash in, wash out.
Try mo. Upahin mo, magpaa ka, oo. Oh, pamunas, oh. Try mo mag-wash in, wash out. Okay.
Wash in, wash out.
Wash in, wash in paloob yun. Okay, wash out. Wash in, wash out. <laughs> Wash in.
Ang masarap dito, nakakapagod nga to.
<laughs> Mamaya ka kakain tayo, masarap yun. Yan.
Akala ko naman yung sinasabi niyang nakakapagod yung ano.
Try mo yung... Ayusin mo pag wash in, wash out. Wash in. Wash in, pag ano yung paa mo, ikot mo yung paa mo. Wash in, wash out. Wash in, wash out. Wash in.
Tanging sarap yan. Nakakabwisit yung ganyang ano mo, style mo, be.
<laughs>
Sa totoo silang. Hindi na ako naniniwala sa mga salita mo. Scam ka eh.
O papawisan kasi ng marami. Tingnan mo, malinis pa yung bahay.
Nag-exercise na lang sana ako kaysa maganito ako.
Mas maganda yung pag ganyan, no, di ba?
Ano ka? Oh, nag-ano ka lang sa gagawin mo.
Sige na, ulit, dali. Tingnan mo yung ceiling natin, oh, kisame.
Tingnan mo yung mukha mo.
Yung kisame, alin mo, yung ano. Ay, ano, maraming ano, bi, oh.
Ayos yung style.
Ah, agoy, agoy, agiw. Yan, ayun sa kabila, sa kabila. Watch in, natangin yan. <laughs> Ang dami nalaglag, di ba? Pagpapawisan kaya, linis pa ng bahay. Oh.
Ano ko lang, style mo lang eh.
Wash in. Yan pa sa kabila.
Linis pa nga exercise ang ginawa ko.
Oy, ano ba yan? Ayun pa, oh. Ayun pa, oh, yung agi, ayun, oh. Yun, oh. Yun, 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 yun.
Linis yung ginawa ko, exercise ko.
Oo, exercise yan.
Tinatamad na lang, kaya sa akin mo pinagawa ito.
<laughs>